Sa ilalim ng malakristal na tubig ng Northern Palawan ay mayroong isang nakatagong sementeryo, isang tahimik na paalala ng isang mundo na minsan sa digmaan. Ang Calamianes Islands, na kilala ngayon para sa kanilang mga nakamamanghang reef at lagoon, ay nagtatago sa kanilang kaibuturan ng mga multo ng World War Two. Noong Setyembre nineteen forty-four, ang digmaang Pasipiko ay nasa kasagsagan nito. Ang Japanese Imperial Navy na umatras mula sa pagsulong ng mga kaalyadong puwersa ay humingi ng kanlungan sa tahimik na tubig ng Coron Bay, umaasa na itatago ng mga isla ang kanilang supply fleet mula sa mga mata ng mga Amerikano. Ngunit noong umaga ng Setyembre dalawampu't apat, labing siyam na raan at apatnapu't apat, nakita ng mga reconnaissance plane mula sa U S Third Fleet ang nakaangkla na convoy. Sa loob ng ilang oras, mahigit dalawampu't apat na Grumman Hellcats at Helldivers ang naglunsad mula sa mga carrier sa labas ng Leyte Gulf na tumatawid sa kalangitan patungo sa Coron. Sa loob lamang ng labinlimang minuto, nabasag ang kalmado, umulan ng bomba. Ang Look ay naging isang larangan ng digmaan. Isa-isang lumubog ang mga barkong Hapones sa ilalim ng mga alon. Ang kanilang mga bakal na kasko ay mga libingan na ngayon ng kasaysayan. Ngayon, ang mga wrecks ng Coron ay kabilang sa mga pinakasikat na dive site sa mundo na napreserba ng tubig, alat at oras. Mayroong hindi bababa sa labindalawang malalaking wrecks, bawat isa ay may sariling kwento. Ang Akitsushima, isang malambot na seaplane, ay nakahiga sa kanyang tagiliran. Ang kanyang napakalaking crane ay buo pa rin. Ang Arako, na dating pinalamig na supply ship, ay tahanan na ngayon ng mga barakuda at soft corals. Ang Olympia Maru o Kikawa Maru, ang iba pa ay tahimik na nagpapahinga sa lalim na mula sampu hanggang apatnapung metro. Para sa mga taga-Coron at Busuanga, ang mga wrecks na ito ay higit pa sa relics. Bahagi sila ng pagkakakilanlan ng mga isla, isang tulay sa pagitan ng trahedya at turismo. Sa pagdaan ng mga dekada, nagpapatuloy ang kalikasan sa tahimik nitong pag-reclaim. Ang korales at espongha ay tinatakpan na ngayon ang bakal na minsang ginamit sa digmaan. Lumalangoy ang isda sa butas ng bala at cargo bay. Ang buhay ay nagbalik na ginagawang mga santuwaryo ng kapayapaan ang mga instrumento ng pagkawasak. Sa ilalim ng tahimik na tubig ng Calamianes, natutulog ang kasaysayan. Ang bawat pagsisid ay isang paglalakbay sa nakaraan, isang paalala na kahit sa pinakamalalim na pilat ng digmaan, ang buhay ay nakahanap ng paraan upang muling mamulaklak.